So mga idol, Portuguese video, Portuguese video, gupitan ko yung sarili ko mga idol. Kasi mahaba na yung buhok ko mga idol. Gupitan natin yung sarili natin para mabawas-bawasan yung buhok natin, medyo makati na. Ang hirap talaga ng buhay ng barbero mga idol. Gupit tayo ng gupit, pinapagwapo natin yung kapwa natin, yung sarili, mahaba ang buhok mga idol. So guys, mga idol, bago ang customer, maarot gupitan ko muna ang sarili ko mga idol. Gin voice over ko lang mga idol kay damo-damo akong customer mga idol. Kaganina mga idol, nagahulat sa akon mga idol. Gupitan natin yung sarili natin mga idol. Shitty ang tawag ng gupit natin mga idol. Ang hirap maggupit ng sarili mga idol. Shitty muna mga idol. Kasi yung likod hindi natin kaya dukot-dukutin ng clipper. Shitty muna, bawas-bawasan muna natin ng konti. Medyo makati na sa tainga. Yan mga idol. Gilid-gilid lang muna yung ginugupitan ko mga idol. Guys. Tingnan natin guys. Oh, gwapo na. Okay na mga idol. Kahit papaano nabawasan yung buhok natin. Gupit tayo ng gupit. Yung sarili natin hindi natin nagugupitan. Ang hirap talaga ng buhay barbero. Sarili hindi magupit-gupitan. Kaya ito mga idol, ginupitan ko na lang yung sarili ko para mabawas-bawasan yung haba. Gilid lang mga idol. Yung likod hindi talaga kaya mga idol. Kahit anong bawas. Tingnan nyo mga idol. Medyo okay naman siya. Shitty ang tawag niya mga idol. Shitty. Hello mga idol guys. Magpapapugi tayo ngayon ng babae mga idol. So mga idol, magpapagwapo siya. Babae mga kabarber mga idol guys. Shout out dito sa Bagong Bayan mga idol. Mga idol, gwapo na. Ang tawag sa arot mga idol, undercut. one, two, three. Undercut sa ilalim na pusa mga idol. Guys. Gwapo na. Pinis-pinison lang natin mga idol. Kay may mga sobra-sobra pa na gamay para diri man sayang ang bayad niya mga idol. Medyo matagal-tagal na siyang customer mga idol. Dito siya nagpapagupit lagi mga idol.
Brown out dito mga idol, walang kuryente mga idol. Nagsisikap tayo maggupit mga idol. Bubuli-bulihin natin mga idol para makuha yung mga labis-labis na konti mga idol, para medyo pulido yung gupit natin mga idol, para paglabas niya medyo gwapo na siya mga idol. Okay na mga idol, finish mga idol, bayad na madam. Tapos na ang serbisyo sa imo mga idol. Okay na, gwapo na siya guys. Ang tawag sa iya gupit mga idol. One, two. Hello mga idol. For today's video mga idol, magupit tayo ng babae mga idol. Undercut ang tawag ng gupit niya mga idol. Sa Tagalog, ilalim na pusa mga idol. Yan ang undercut mga idol. Undercut ang pinagupit niya mga idol. Nag-request man siya mga idol, nagupitan daw siya ng undercut mga idol. Nagdayo pa siya sa Cataingan Masbate mga idol para makapagpagupit lang siya ng undercut. Sa Tagalog, ilalim na pusa mga idol.
Banda ka lang ah.